Tips ko lang, tip ko lang, tips ko lang. Papakita ko nga pala sa inyo kung ano pagkakaiba ng Serama sa pure Serama na hybrid lang. Ito nga palang nasa akin na si Rokrok. Yan o. Pure na Serama po yan. Pag di po kayo marunong tumingin, hindi nyo basta-basta makikita na pure Serama ang isang bantam. Ayan o. Tignan nyo yung tindig niya o. Pansinin nyo sa ibang bantam na halos nag-super back yan o. Tignan nyo yung leeg niya, halos nakapatong na lang sa ano niya. Parang nakapatong na lang dun sa likod. Batok niya yan o. Yung dibdib niya pa heart. Saka yung pure Serama po, yung palong nila, makikita niyo sa palong nila. Ayan yung palong niya, maliit lang. Saka yung lambi. Ayan o. Ito pong banda rito sa hita ng mga pinanglalaban na Serama. Nakatulad nito ni Rokrok. Ginugupit pa po yan, ayan o, para mahaba tignan yung minti, hita nila. Ayan, ginugupit yan. Uy, nalulog pa. Tapos to, gugupitin din to. Medyo babawas ng balaybo rito. Yan, para magmukha siyang slim. May gaganda pa po itong Serama na to, yung Rokrok. Pero pure Serama po talaga yan. Ano, medyo matanda na kasi kaya bumaluktot yung palong niya. Main cock ko po yan si Rokrok. Papakita ko naman po sa inyo yung Serama na hybrid niya. Ay, na hybrid na anak niya. Yung, kung anong pagka, pinagkakaiba, kung anong pagkakaiba nila. Tingnan muna natin to. Hmm, ano. Meron po ang lab, labanan sa show, mga ganyan. Ayan, oh. Tignan nyo naman po yung ano nyo, dibdib nyo, alas ibigay niyo. Yan. Mhm. Tingnan nyo yung forma niya po. Pure na Serama po talaga yan. Parang sundalo ah. Kunin mo, kunin ko naman po yung yung anak nito ni Rokrok. Makikita niyo naman po yung pagkakaiba niya. Halos kasing kulay niya lang din yan. Kunin ko lang po. Ito naman po yung anak ni Rokrok, ayan oh. Diba? Pakita mo yung pagkakaiba. Medyo malaki siya sa tatay niya. Medyo kamukha yung kulay, pero yung ano, ang layo eh. May lahi lang tong Serama, hybrid lang ng Serama. Krinos ko lang din to sa isang inay na may halong Serama. Tignan nyo naman yung palong po, ang laki oh. Yan, pagkakaiba ng Serama sa pure na Serama.
Yan o. Anak ni Rokrok yan, kulay lang nakuha. Pero yung pagiging pure ni Rokrok na Sirama, hindi niya nakuha. Eh, oh, nahulog pa. <laughs> Kung ganito po yun, kung ganito pang inaalok po sa inyo sa nagbebenta ng bantam na sina, pag sinabi niyang Sirama, wag po kayo maniwala. Yan yung kahit anong alog ko, hindi siya nagsusuper back oh. Yung katulad kanina ni Rokrok, kahit pag isa lang siya nagsusuper back siya. Ano. Kukunin ko ulit si Rokrok. Kikita, papakita ko ulit sa inyo kung paano tumindig yun. Yan, nagbabalik ulit si Rokrok, ang aking pure Sirama. Yan, hindi na kayo maniwala pag ganyan ang tindig ng Sirama. Yan oh. Paikot ako nito. Ganyan ang tindig ng Sirama. Wala, walang chicks eh, o kaya <laughs> kalaban eh, kaya hindi pa masyadong tindig ang forma niya. Yan. Yan lang po ang, yan lang po mga kabantam. Sana na, sana na ano nyo ang aking tips. Yan lang po ang tips na binigay, na bigay ko sa inyo. Yan lang po, maraming salamat po sa panonood. Pang show talaga, ang yabang mo talaga, Rokrok. Sige po, bye po muna.